Hello guys! Welcome back to Cheralyn Vlogs. At today's video guys ay pag-uusapan natin sa aking bahay. Yes guys, tamang narinig nyo is about my house in the Philippines. Pero bago ang lahat, mag-intro muna tayo. Yes, hello guys, I'm back. Yun nga guys, tam tama ang narinig nyo at tama yung nakita nyo dyan sa thumbnail na nilagay ko. Uh, yun lang guys, nakakapanglumo talaga ang mga pangyayari dahil hindi naman natin alam.
Tayo ko na din yung bahay kahit papano. Uh, nag one year, two years, ayun na, napagawa ko rin. At hindi, ito naman guys yung pangyayari na hindi ko inaasahan.
Katulong dahil nga wala ka sa time na yun. So, kung mayroon mang nangangailangan tapos mayroon ka, siyempre tutulungan mo dahil mayroon ka. Pero pag wala ka namang uh, ikakatulong, uh, magpasensyahan na lang tayo dahil hindi naman sa lahat ng oras ay may pera ka. Kaya sana uh, naiintindihan ng mga ibang tao na ganun. So, actually, kadalasan ito mga pamilya, yung mga ganito. Kadalasan mga pamilya yung magja-judge sa'yo. Yun nga, kadalasan pamilya ang nadja-judge sa'yo. Na si Cheralyn ganito, hindi nakatulong ng ganyan. Si Cheralyn, bakit ganito at ganyan. So, hindi ko naman alam ang pangyayari. Alam nyo guys, Ako hindi naman sa ibig sabihin na mabait ako, pero pag meron ako, tinutulungan ko talaga. Pag, pag may manghiram, ayan, go ako dyan. Kasi meron ako, pero pag wala ako, anong ibibigay ko? Wala. Yun nga guys, masyadong emosyonal ang aking vlogs ngayon. Uh, sana po sa nakakarinig at sa nagsasabi sa akin na ganon, uh, wish ko lang sa inyo na uh, wag nyo na lang pakialaman ang buhay na may buhay. Yun. Uh, at saka, alam nyo naman, ang ugali ko, meron akong, talagang aaminin ko, meron talaga akong pagkakuripot. Pero nang, uh, yung pagkakuripot ko na yan, hindi para sa akin. Para sa aking pamilya. Hindi sa aking sarili. Yan nga guys, hanggang sa muli. Masyado akong emotional today. So, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please paki-subscribe and click the red bell button para uh, pag gusto mo yung video ko at gusto niyo yung channel ko, pwede niyo akong bisitahin ulit. Maraming salamat!